Ang alin, pare? Pare, get the crash cart. Prepare mo na sa kwarto.
R J, are you okay? What's going on?
Hindi ikaw ang kailangan ko. Ibalik mo ako sa kwarto. Nasaan si Lynette? Si Lynette. Si Lynette ang kailangan ko.
Sige na, Morgana. Ako nang bahala dito.
Ibalik mo lang ako sa kwarto, Ray.
Tsaka na.
Ray.
Babalik ko na muna sa kwarto to. Sige na.
Mukhang masama ang tama sa ulo ni R J. This is good. Kahit sabihin ni Carlos ang sikreto namin kay R J, walang maniniwala sa dalawang sira ang ulo.
R J? R J, salamat, gising ka na.
Ah, uh, R J, maiwan ko na muna kayong dalawa. Lynette, kung may problema, text mo lang ako.
Sige, salamat, Doc Ray. R J, kamusta pakiramdam mo? Ha? Okay ka lang ba? May kailangan ka ba? R J, ano ba nangyari?
Lynette, bumalik na ang alaala ko. I can remember everything now.
Talaga? Salamat naman sa Diyos. Salamat, bumalik na yung alaala mo, R J.
At naalala ko na kung ano na-discover ko bago ako na-aksidente.
Ano yun?
Hindi ko anak si Zoe. Hindi ako ang tatay niya.